So what's up guys? So welcome back for another video. So kini nga video guys is um, time lapse ni siya sa amoang shoot, um, christening shoot or bunyag uh, dito gyapon sa San Isidro Parish, San Isidro, Tabango, Leyte. So usa ni siya sa shoot guys nga considered as pinaka simple and pinaka mubo nga ceremony. So mo takes lang ni siya og fifteen to twenty minutes. Wa pay labot sa pictorial. Kung dala na sa pictorial guys, um, moabot ni siya thirty minutes. Nakadepende gyapon kung daghan ang mga sponsors or ninong. So ang importante lang guys, um, during shoot ani is uh, dili mi pwede mo sa kada sa altar. So gamit lang mi ni misis nako og prime lens fifty millimeter mil para um, naka-zoom siya gamay. So dili sab kay sa dulit, uh, para no need na para moduol pag maayo sa amoang client. And since diri sa may uh, San Isidro, stricto ang priest diri, so mo nang kingking kami sa mga mga lihok, dili pwede nga magsige mi og cross cross and cross. So manotice man nyo diha nga nakaposte lang mi pikas angle ako misis, din ako sa sa pikas angle sub para at least naa may duha ka angles nga ma-produce. And take note sa mga gustong magpabunyag guys, so dapat um, kamao mo sa inyong uh, inyong tubag. Uh, naman na sa seminar, pero sagad man gud sa amoang experience bisag ning agi na og seminar is dili gihapon mo tubag uh, during ceremony. Anyways, um, tabangan ra man sad mo sa pare nga i-guide mga gihapon mo kung sa inyong itubag, pero mas maayo nga kamo mismo kamao na mo motubag kay para sa um, naasay gamit ang inyong pag-attend og seminar. So same gihapon sa mga ninong and ninang, kung kamo kuhaon mo og ninong or ninang sa bunyag, so dapat kung unsa may dapat itubag, inyo gyud itubag kay dali ra man na siya, mubo ra gyud ning ceremony sa bunyag guys. So mao ra to, that's it. So thank you for watching guys, and see you on my next vlog.